Paano nga ba maglagay ng plain color design sa ibabaw ng ating mga ring curtain? Marami ngang nagma-message sa akin na gawan ko daw po ng tutorial kung paano ito gawin. Since medyo busy talaga ako palagi, ngayon lamang po ako makakagawa ng tutorial nito. Ang sukat ng plain color natin ay 4 inches by 6 inches. Katrina po ang tela. Ang gamit kong ring ay 5.3 ang size, 8 rings per panel. Kinuha ko lang yung center ng grommet tape at center ng plain color na tela. Pinagtapat ko lang yung mga marka at nilagyan ng pin. Pinasadahan ko lang ng pantay pata na nakaharap po sa akin ang parehong wrong side ng grommet at tela. Pagkatapos ibabaling ko lang yung ring paharap pa rin sa akin ang wrong side. Then, minarkahan ko lang ulit yung center ng tela dahil nakalimutan ko to kanina. Ito naman yung main fabric ng ating kurtina. Krituna nga po pala ang tawag sa tela na to. Minarkahan ko lang din yung center. Itapat lang din natin yung mga markings na naka right side facing ang ating mga tela at pasadahan din ng pantay pata. Pwede din namang idugtong nyo muna ito bago magkabit ng grommet para mas madali. Next, idapa lang po natin yung kurtina. Ibaling lang yung seam allowance paitaas para maitago ito at pasadahan ulit natin ang pantay pata sa plain na tela. Bawat mananahi ay iba-iba din naman ang proseso sa paggawa nito. Gusto ko lamang mag-share ng aking kaalaman para naman makatulong sa mga katulad kong mananahi din na nag-uumpisa pa lang. Sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Bye!